Hello mga kalakwatsa! Welcome sa isa na namang episode ng Lakwatsang Tagumpay. Ngayong araw, isa na namang bagong episode, kakaibang episode ng Lakwatsang Tagumpay ang ihahatid namin sa inyo. Nakarating na ba kayo dito sa may ah, area ng Bocaue, Bulacan? Particularly dito po sa Karilagan Stevia Farm? Aba, eh baka hindi pa po ha, or kung nakarating man kayo, eh napakatagal ng panahon. Kasi nagsimula po itong Karilagan Farm, um, Stevia Farm in particular, ah, twenty twelve. Pero mula noon, napakarami na pong pagbabago, no? Nagkaroon na sila dito ng ah, events, ng catering, at yung cafe nila, naku, napakaganda. So, ang dami. There's a lot more to see. Love the Philippines <laughs> talaga, di ba po? So, kaya dapat makapasyal kayo dito. And nung una ako nakarating dito, kasi this is my third time, no? Eh, yung kalsada papasok dito, eh, hindi rin maganda. Pero ngayon talagang ah, kaaya-aya na siyang ah, daanan. Kaya lalo na po kayong gaganahan sa pagpunta dito sa Karilagan Stevia Farm na ngayon po ay hindi lamang cafe ang meron dito, kundi meron din silang catering, meron din silang events place at marami pa po silang plano. Kaya makikipagkwentuhan po ngayon ako dito. Ah, abangan niyo po kung anong detalye kasi I'm sure magiging interesado po kayo para sa inyong mga susunod na plano, lalo na kung naghahanda po kayo sa darating na mga okasyon dahil bare months na nga. Okay? Kaya tara na! Babalik-balikan! Yan ang battle cry. Yan ang ipinakakalat ng Karilagan Stevia Farm, Pavilion and Catering, di ba? Kaya nga, pang ilang beses ko nang punta rito, kanina binanggit ko, pangatlong beses ko na ito. At para makipagkwentuhan ulit, ano, alamin ang bago dito sa Karilagan Pavilion, katabi ko ngayon si Miss Beth Peña, ang events manager. Hello, Miss Beth, how are you?
Hello po, magandang hapon po. Ah, mab- ma- mabuhay na hapon po sa inyo dito po sa Karilagan. Welcome po kayong lahat.
Well, alam mo, napaka-daming pagbabago akong nakikita. And talagang parang pagdating mo, talagang babalik-balikan mo nga itong lugar na to. Ah, paano niyo naisip yung ganong um, theme ng lugar?
Yes po.
Mm-hmm.
Opo, kasi po nung nagsimula po talaga ang Karilagan, ang pinaka-target po talaga namin, yun pong mga clients na after every event po ay gusto namin yung mababalik po ulit sila. Na pagkatapos po ng isang event, magpapabook po ulit sila ng another event. So, in experience naman po, sa ilang taon na rin po ng Karilagan Stevia Farm Pavilion and Catering Services, Gano'n naman po naging outcome. Kasi po usually po yung mga nagiging clients natin sa event, dito po sila nagpapakasal, and then pag nagkaroon na ng baby, dito na rin po nagpapabinyag, dito na rin po nagba-birthday ang baby, dito nagba-birthday ang mommy. So ano na po talaga sila, paulit-ulit po silang nagpapabook dito sa atin sa Karilagan at pabalik-balik po sila. Kaya talaga po, yun po yung pinaka, ah, amin pong team na Karilagan, babalik-balikan.
At al- naisa sa buhay yung mismong team ninyo, ano?
Yes po, opo.
And sa tingin mo, ano yung sikreto? Bakit yun ay, ah, kumbaga, merong malalim na impact sa mga nagiging bisita nyo?
Ayan, syempre po bukod po dun sa mga pagkaing inihahain natin na talaga naman pong, ah, ito po ay inaral at binigyan po na talaga ng hindi lang basta kakayanan, kundi puso ng atin pong mga chef, ay talaga naman pong mga healthy din yung food na atin pong sinaserve. Lalo na po yung mga, ah, pagkain pong ginamitan ng stevia powder, ng stevia product, ng Sweet and Fit Stevia. Yan po talaga yung isa po sa ino-offer natin na alam natin na talaga pong kahit mapa-senior ka pa or mapabata ka, yan po ay safe na safe dahil nga po ang lahat po ng pagkain natin ay sinaserve po ng may mainam at may maayos na pagkaluto dahil nga po ginamitan na ito ng stevia. At bukod po doon, ah, pinipilit po at talaga pong ginagawa ng bawat staff ng Karilagan na sa pagpasok pa lang po ng Karilagan ay ma-welcome na ang lahat, na maalala nila yung event nila dahil nag-enjoy sila, dahil po natuwa sila, nasiyahan sila.
Mhm. Mhm.
At yun po talaga yung target natin, na ang lahat po ng papasok dito at magdadaos ng kanilang mga events ay, ah, ma-enjoy, um, talaga pong, ah, maging happy po sila sa kanilang mga special na event na talaga namang bihira lang po, no? Sa isang taon na nagbe-birthday, bihira lang po ang wedding, bihira lang po tong mga special occasion na ito.
Mm-hmm.
Flavan Pro, ang bisa ng six hundred milligram caplet at Yerba Buena, Moringa, Lagundi at Vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos. Flavan Pro. Flavan Pro.
And based dun sa, sabi mo nga, ah, nine years, eight years ka na rito, ano?
Yes, ma'am.
Oo, um, sa tingin niyo ba, lumalaki talaga yung market na ang gusto nila ay may nature effect na celebration?
Yes po, kasi po, ah, bukod po dun sa mag-e-event ka, dahil po, um, bukod dun sa pavilion may catering service, yung po kasing ambience po na ino-offer natin na talaga naman po maraming halaman, marami po kayong puno na pag-ikot nyo po ay makikita. So yung iba po dyan ng mga clients natin and guests natin from Manila pa po.
Oh?
So mas pinipili po nila na dito magpa-event kasi nga po sa Manila, syempre alam naman po natin, mas madami po ang building kaysa po sa mga puno.
Mm.
So parang pag gusto po nila ng nature feel na mga venue, isa po tayo sa napipili.
Mm-hmm.
At yun po naman din yung talagang gusto natin. Kaya din patuloy po tayong nagtatanim ng mga puno dito sa Karilagan at patuloy na pinapaganda po yung mga halaman.
Ngayon eh nasa ber months na tayo. At siguro ito na yung peak, no, ng mga celebrations, sa mga gatherings.
Yes po. Opo.
So uh, I'm sure um, iba't ibang mga uh, okasyon ang ginaganap dito. Uh, ano-ano ba yung mga yon?
Ayun po, ah, tayo po ay nagki-cater or nag, ah, nagdadaos po dito ng mga iba't ibang klaseng event mula po sa wedding, birthday, baptismal, family reunion, even corporate events.
Mm.
May mga corporate events na rin po tayo.
Mm.
At ito po yung ating special ngayon, yung ating pong educational tour, kung saan may mga schools po na pumapasyal dito sa atin, ah, para po ganapin ang kanilang mga, ah, educational farm tour.
Hmm? Mm.
Kasi po, bukod po dun sa recreational at yung masisiyahan lang po sila sa kanilang pupuntahan, dito po sa Karilagan, educational po.
Oh.
Dahil nga po tinuturo natin ang kagandahan ng halamang stevia at kung paano po ito, ah, gagamitin sa kanilang daily life.
Oh, so dito pala merong educational and siguro tinatawag na rin nila ngayon yan na experiential. Ganun ba yon?
Yes po. Yes po, ma'am.
Okay. Okay.
Kasi po nag-hands-on po sila ng mga activities using po yung ating pong stevia. Gumagawa po tayo ng pulburon, nag, ah, nag-gumagawa po ang lahat ng mga bata, and then, syempre po, titikman na rin po nila at the same time yung pong pulburon na no added sugar, sweetened with stevia, and then yun din pong halaman.
Oh. Mm-hmm. So, do you still accept yung mga walk-ins naman? Oh, mm-hmm.
Yes po, ma'am. Nag-a-accept pa rin naman po tayo ng mga walk-in kasi meron mga biglaang, ah, da-, naisipan nila, pa-, papasyal sila. Pero po hanggat maaari ay i-, mag-reserve para po pagdating nyo, ayun po, naka-ready na po yung lamesa nyo.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, tinatanggap pa rin naman po natin yung mga walk-in clients po natin.
Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi, sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains four active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
Uh, okay. So, in the next three to five years, may mga plans pa ba kayo para mas lalo itong maging, uh, um, para lalo itong babalik-balikan ng inyong mga customer? Uh, may mga naka-schedule pa kayong improvements or dagdag na features?
Yes po, ang Karilagan po ay hindi po tumitigil upang pagandahin, lalong ah, palawakin po yung services na kaya po nating i-offer.
Mm.
Katulad nga po nung sabi niyo, nung pumasyal ulit kayo, may bago na naman. Ano po?
Mm-mm.
Kasi nga po talagang ang, ang future ah, dream po natin ay mag-expand, lumaki, lumawak. Kasi po ang target po talaga ay magkaroon ng hanap buhay yung pong mga kasamahan natin or yung mga nearby areas po na naghahanap ng trabaho kaysa po pumunta pa po sila sa malalayong lugar para humanap ng trabaho, si Karilagan na yung mag-offer ng work para sa kanila. Kaya in the near future po, syempre gusto natin magkaroon pa ng additional pavilion na na mag-cater po po ng isang event pa po.
Mm-hmm.
And then, mag, syempre gusto rin po natin na magkaroon ng isa pa pong Karilagan Stevia Farm Cafe sa ibang lugar. Para din naman po yung nasa malalayo ay meron din pong option ng pupuntahan.
Wow! So, ang dami pa palang dapat abangan. Sabi nga ni Miss Beth, siguradong ang Karilagan Pavilion Stevia Farm ay babalik-balikan dahil nabanggit niya po mismo na marami pang plano, no?
Yes. Yes po.
Okay, sige, maraming maraming salamat, Miss Beth.
Thank you po.
And uh, ayun po, baka hindi pa kayo nakakabisita dito sa Karilagan uh, Stevia Farm Pavilion and Catering. While, well, uh, sugod na.
<laughs> Yes po.
<laughs> Sugod na.
Pasyal na.
Uh, pasyal na.
<laughs> Opo.
And sabi, ah, grabe, you, as early as para sa next year, meron na raw pong nakabook dito.
Yes po.
Talagang mag enjoy po kayo. Kasi sabi nga niya po, hindi lang kayo nagdaos ng isang event, kundi parang nag-enjoy pa kayo na yung, yung, kasi kakaiba eh, may nature ambience, 'di ba?
Yes.
Nature feel ang okasyon, kaya kakaiba, 'di ba? So, uh, subukan na ang Karilagan, babalik-balikan. Okay, bye!
Shampoos Biba Copa Monera, Centella at may D H A pa. May bilberry, marigold at marami pang iba. Siksik sa natural na vitamina. Memorize, memorize na yan. Para sa ating lahat na mag-aaral. Memorize, lagi mo lang tatandaan. Memorize lang yan.
Lakwatsang may saysay, lakwatsang may kabuluhan, lakwatsang may bagong kaalaman, ma- lakwatsang may bagong karanasan. Yan po ang inihatid namin sa inyo sa isa na namang episode ng Lakwatsang Tagumpay. Sana po ay uh, na-inspire kayo, nag, na, nagkaroon ng bagong uh, pananaw sa buhay at nagkaroon ng mga bagong choices matapos mapanood ang ating episode. Hanggang sa muli, ako po si Aida Gonzalez. Have a great weekend. Bye!
Hi everyone! Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez, and we are your hosts here on Tagumpay, It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa Tagumpay, it's all good!